Makalipas ang higit tatlong dekadang pagkontrol sa Pilipinas, noong isa't libot siyam na raan at isa at isang libot siyam na daan at tatlumpu't lima, gumawa na ng hakbang ang mga Estados Unidos upang maipagkaloob sa Pilipino ang kalayaang pampulitika at pamahalaang sarili. Noong ika-Pebrero labing-walo at isang libot siyam na daan at tatlumpu't lima, ang paglagda ni Pangulong Franklin D. Roosevelt ang Saligang Batas nineteen thirty-five. Itinakda ng Saligang Batas ang pagtatag ng pamahalaang Commonwealth na siya ring papalitan ng isang republika at demokratikong pamahalaan pagtapos ng sampung taon.
Sa wakas, makamit na rin natin ang pagiging malaya mula sa mga Amerikano.
Maaari nang magsarili ang Pilipinas at manguna sa ating bayan.
Noong ikalabing-anim ng Setyembre, isang libo siyam na raan at tatlumpu't lima,
Dumagsa ang halos isang milyong Pilipino upang bumoto sa nais nilang maging pinuno ng pamahalaang Commonwealth.
Sinong kandidato ang iyong iboboto?
Sina Manuel L. Quezon at Sergio Osmeña Senior
Ako rin, ma- dahil maganda kanilang imahe at reputasyon.
Ngunit nangandidato rin sila Emanu- Emilio Aguinaldo, sila Aglipay tapos si Pascual Rayucan.
Mukhang magiging masiklab ang halalang ito.
Ikalabing lima ng Nobyembre, isang libo siyam na raan at tatlumpu't lima, nanumpa si Manuel L. Quezon at Sergio Osmeña Senior sa Sunken Garden mula sa pagkapanalo sa halalan bilang Pangulo at Ikalawang Pangulo, laban kina Emilio Aguinaldo, Gregorio Aglipay at Pascual Rayucan. Naging hudyat ito para sa mga Pilipino upang magsarili at makamit ang kalayaan. Ikalabing tatlo ng Nobyembre, isang libo siyam na raan at tatlumpu't anim.
Inihahayag ko ang pagkatupad ng Batas Commonwealth B L G one eighty-four. Ito ay naglalayong bumuo ng samahang pangwikang tutupad sa hinihingi ng konstitusyon.
Nabuo ang Surian ng Wikang Pambansa o S W P na naglalayong paunlarin at patibayin ang isang wikang panlahat na batay sa isang wikang umiiral.
Base sa pananaliksik, ang wikang Tagalog ang pinakamadalas na ginagamit ng mamamayan.
Bukod pa rito, Tagalog din ang Kadalasan ginagamit ng mga lokal na publikasyon at pamahayagan ang kanilang mga Tagalog.
Ngunit may ilang lugar na nagamit ang wikang Ingles at Espanyol.
Mas lamang pa rin ang Tagalog at pwede natin itong gamitin wikang pambansa ng Pilipinas.
Maaari natin itong ipahayag sa ating Pangulo.
Ikatatlumpu ng Disyembre, isang libo siyam na raan at tatlumpu't pito, sa ilalim ng Kautusang Tagapagpaganap bilang isang daan at tatlumpu't apat.
Ipinahayag ko simula ngayon ang magiging batayan ng wikang pambansa ay Tagalog. Ngunit ito ay magkakabisa lamang sa pagkalipas ng dalawang taon at ganap itong masisilayan sa taong nineteen forty.
Binigyang pahintulot ang pagpapalimbag ng talatinigang may pamagat na Tagalog English Dictionary at Bularila ng Wikang Pambansa ni Lope K. Santos, ang ama ng Bularilang Tagalog.
Sa ilalim ng Kautusang Tagapagpaganap, B L G two six three, aking inihahayag na ang wikang pambansa ay ituturo sa mga paaralan sa buong Pilipinas. Ito ay magsisimula sa Hunyo nineteen, nineteen forty. Ating itaguyod at paunlarin ang sariling atin.
Tuluyan nang ipinagkaloob ng Amerikano ang kalayaang hinahangad ng bansang Pilipinas.
Sa ilalim ng Batas Commonwealth B L G five seven zero, simula sa Hulyo four, nineteen forty-six, ang wikang pambansa ay isa sa mga naging, magiging opisyal na wika ng bansa. Magkakaroon ng dalawang opisyal na wika ang bansa. Ito ay ang mga Ingles at Tagalog na siyang kadalasang ginagamit nating mga mamamayan at naging batayan sa pagbuo ng Pilipino bilang wikang pambansa.
Sa ilalim ng pamahalaan ni Pangulong Manuel L. Quezon at Pangulong Sergio Osmeña Senior, marami ang nagbago sa ating bansa.
Dahil sa kakulangan ng mga patubig, natutuyo na ang mga pananim dahil sa mainit na panahon.
Maaari natin itong ipaalam sa mga nakatataas upang masolusyonan. Pati na ang mga kuryente sa ating lugar ay
Narinig mo ba ang balita? Nagtatag daw ng sanggunian para matugunan ang mga suliraning pangkabuhayan. Oo, narinig ko. Masosolusyonan na rin natin ang problema sa supply ng tubig at
Nagbago sa lipunan ng ating bansa, napansin mo rin ba?
Oo, hindi na natin kailangan pang magpakapagod at magtrabaho ng overnight dahil sa eight hours labor act.
Pati rin sa mga sinasahod ng ating manggagawa, sapat at makatarungan ang sinasahod nila.
Oo, dahil yung mga magsasaka, mabibig, isa sa pinakamaswerte dahil sila ay mabibigyan ng mga lupain para sa kanilang pagtataniman.
Sana magpatuloy pa ang pag-unlad ng ating bansa.
Magkakaroon na raw tayo ng karapatan na bumoto sa darating na halalan.
Sa wakas, may karapatan na rin tayong pumili at makibahagi dito.
Maririnig na rin ang boses nating mga kababaihan at lalaki. Ating ipaglaban ang karapatan nating mga kababaihan.
Bibigyan daw tayo ng pagkakataon upang mamili ng ating sariling relihiyon.
Oo, maaari rin na hindi tayo pumili sa alinmang relihiyong meron tayo.
Ngunit patuloy pa rin ang paglaganap ng Kristyanismo dito sa ating bansa.
Narinig kong pinag-igting ang pagtuturo sa mga mag-aaral na magbasa at magsulat.
Oo, madam. Maigi yan para sa mga bata at talagang dapat pagtuunan ng pansin.
Magbubukas din ang, ang ilang pribadong paaralan at pahihintulutan ang pagtuturo ng Ingles sa mga mag-aaral.
Mas tumaas ang edukasyon ng ating bansa dahil sa panibagong iyon.
Sino kandidato ang iyong
Magbubukas na rin daw ang ilang mga pribadong paaralan at pahihintulutan ang mga
Ah, Emilio Aguinaldo, Gregorio. Ano pa?
Pak, lagapak.
Base sa pananaliksik, ang ilang
Ang hirap maglakad, ang bila. Ang laki kasi.
Ang kandidato rin si Emilio Aguinaldo.
One, two, three, go!
Bibigyan daw tayo ng sariling pagkakataon upang mamili ng ating relihiyon.
Narinig kong pinag-igting ang pag...
Maigi ito para sa mga bata. Dapat, wait!
Last doon pre oh. Nature trip. <laughs> Oy, oy, oy.
Laban ang karapatan. Wait na! Ang haba kasi! Na ano ko! Ating babasa ka ulit! Babasa ka ulit!
Ba? Oo, hindi na natin kailangan pang magpakapagod at magtrabaho ng eight hours. Ay, putang ina.
And her gold is not in her. She's a